Kailangan ang mindset mo sa network marketing is hindi ito yung tipo maglalabas ka lang ng pera mo tapos wala kang gagawin. Kasi karamihan sa atin, ang benta sa atin, wala kang gagawin dito, maglalabas ka lang ng pera, sobrang konti na ng effort na gagawin mo dito, yayaman ka. Ganun palagi yung mindset. Kaya nasisira ang network marketing dahil nga sa mga ganong klaseng spiel at saka ganong klaseng mga offer. Pero kung iisipin mo lang talaga, okay, so skills pala talaga ang pinaka-beneficial na makukuha ko sa network marketing. So ibig sabihin, along the way, kung iisipin mo lang yung proseso ng pagne-network at tama ang pag-approach mo sa network marketing, hindi po pwedeng hindi ka lumabas dito na hindi ka marunong magbenta, hindi ka marunong mag-persuade ng tao, hindi ka marunong mag-lead ng tao. Maniwala kayo sa akin. And those skills are highly paid outside. Yung ability mo na mag-handle ka ng team of 5, team of 10, team of 20, team of 30. Yung ability mo na i-handle yung mga problem your organization, and despite of problems in your organization, you can still navigate your business. Napaka-high paid skill nun. Yun ang ginagawa natin sa network marketing. So I hope ganun mo siya titingnan ang network marketing business mo. Ganun dapat ang perspective mo sa network marketing business mo. Hindi ka dito pumasok para lang maglabas ng pera tapos wala kang gagawin. Pero ang gusto ko sabihin dito, kung ang pananaw natin sa network marketing is, okay, papasok ko sa network marketing, gusto kong yumaman, gusto ko umangat ang pamilya ko, gusto ko makaahon sa kahirapan, aaralin ko kung paano gawin ang network marketing.